Kung mapadpad kayo sa Baclaran, kayo'y nagsimba dito sa Baclaran Church. Sa likod lamang po ng Baclaran Church ay merong food street na ugbuhan na katulad din sa Tondo. Maraming mga stalls na nagtitinda ng mga pagkain, iba't ibang klase rin. Merong Filipino food, merong American food, merong, merong Arabian food, Bangladeshi food, may bake shop, mga thirst quenchers drinks, milk teas, fresh fruit shakes. Nandito lahat sila. At meron ako ditong gustong kainan na nag-o-offer ng only rice. Pero hindi dito ha. Hindi ako dyan kakain. Dito malapit na, ayun. Dito kay Chismosa. Diyan ako kakain. Bukod kay Chismosa, meron ditong pares, unli lugaw, loaded lugaw. Yan, mga chicken tenders. Andyan, yan yung biryani. Madami, madaming klase. At ito ay tanghaling tapat ha. Medyo mainit. Ayan. Itong mga nakasabit na mga ulo ng baboy, pangsisig yan. Itong mga fruit shakes. At finally, ito na si Chismosa. At ako'y o-order nung baby back ribs nila. Mukha kasing masarap at mura lang ah. one hundred fifty pesos lang yun isang order, pero malaki na yung part ng ribs. Pwede na rin i-share. So eto, order kami ng fruit shake. Yung maliit, one hundred. Yung malaki, one twenty. Kasi mahal daw yung avocado ngayon. So eto na ang kanilang menu. Yan, yung baby back ribs na one hundred fifty. Tignan nyo naman, ang laki. At mga sizzling lechon kawali, merong sizzling kare-kare. Pay as you order, bayad muna bago iserve. At ang kanyang mga baked mac and baked lasagna, meron din siya. At meron ding, ayan na po, ayan na po ang aking order, yung baby back ribs. Actually, masarap po yan. Tapos yung kanilang pasta, okay naman. Medyo napatamis lang.
Tikman natin ang kanilang baby back. Sa sauce mukhang masarap.
Okay na, ma'am. So, one fifty only rice.
Okay na.
Okay na.
At ito na ang aming avocado shake na may graham sa ibabaw. Masarap siya in fairness ha. At yan, laki-laki, one hundred twenty, milky pa. At ito na yung kanilang Bake Mac na may kasamang clubhouse sa one hundred pesos. Okay na po yan. Sulit naman. Kaya I'm inviting you mga ka-shoppers, kung mapadpad kayo sa Baclaran, puntahan po ninyo itong Ugbohan. Marami hong, marami ho kayo makakain, hindi ho kayo mabibigo. Go na kayo! And good luck sa inyong food hunting! Happy eating!